Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Kapulisan, itinaas ang antas ng kahandaan kasunod ng pagputok ng Bulkang Kanlaon. ICI, nanindigang kaisa sila ng publiko sa laban kontra korupsyon. Pangulong Marcos, lumipad na pa Malaysia para dumalo sa ASEAN Summit. Pagkaantala sa aksyon ni dating Ombudsman Morales sa motion for reconsideration ni Senador Villanueva, kailangan umanong linawin.
Oplan seguridad sa paliparan, mas pinaigting para sa Undas 2025. At panibagong gintong medalya nakamit ni Olympic gold medalist Carlos Yulo.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ay DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong araw ng Sabado, October 25, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kasunod po ng muling pagputok ng Bulkang Kanlaon, agad na nagpatupad ng mga hakbang ang Police Regional Office, Negros Island Region upang tiyakin ang kaligtasan ng mga residente at mabilis na pagresponde. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Itinaas ng Police Regional Office Negros Island Region ang antas ng kanilang kahandaan kasunod ng muling pagputok ng Bulkang Kanlaon. Ayon kay PRONI Regional Director Brigadier General Arnold Thomas Ibay, inatasan niya ang lahat ng units na tiyaking ligtas ang kanilang mga tauhan at pamilya at agad na magsagawa ng inspeksyon sa mga himpilan ng pulisya, power supply at communication equipment. Kabilang sa direktiba ang paghahanda ng mga patrol vehicles, first aid kits, face masks at search and rescue equipment bilang bahagi ng posibleng pagresponde sa mga apektadong lugar, katuwang ang mga lokal na pamahalaan at Disaster Risk Reduction Councils. Mahigpit ding ipinag-utos ang tuloy-tuloy na koordinasyon sa PHIVOLCS at NDRRMC para sa mga update sa aktibidad ng bulkan, ashfall at posibleng lahar flow. Patuloy ang 24 oras sa pagbabantay at pagtugon ng PNP sa mga lugar na apektado ng ash emission, partikular sa La Castellana, Negros Occidental at Canlaon City, Negros Oriental.
Nagsagawa na rin ng strategic deployment ang pulisya upang tumulong sa mga lumikas, mapanatili ang kaayusan at tiyakin ang kaligtasan ng mga evacuees laban sa anumang uri ng karahasan. Hinimok naman ang mga residente na makipag-ugnayan sa kanilang mga DRRM offices kung sakaling piliin nilang lumikas para sa kanilang kaligtasan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nanindigan naman ng Independent Commission for Infrastructure o ICI na kaisa sila ng publiko sa panawagan para sa pananagutan at hustisya sa gitna ng investigasyon sa mga anomalya sa infrastructure projects ng gobyerno. Narito ang report ni Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan ng Independent Commission for Infrastructure o ICI, na kaisa sila ng publiko sa panawagan para sa pananagutan at hustisya sa gitna ng kanilang investigasyon sa mga irregularidad sa mga proyekto ng pamahalaan. Kasunod ito ng Black Friday protest ng mga biktima ng kalamidad at mga progresibong grupo sa labas ng tanggapan ng komisyon. Ayon sa ICI, nauunawaan nila ang hinaing ng taong bayan at patuloy nilang tinutupad ang mandato na magsiyasat sa mga questionableng flood control at iba pang infrastructure projects. Tiniyak ng komisyon na maingat nilang sinusuri ang lahat ng ebidensya bago isumite sa Office of the Ombudsman upang matiyak na matibay ang mga kaso at hindi ito mababasura sa korte. Ipinaalala ng ICI na nasa 40 araw pa lamang sila mula nang maitatag at limitado pa ang pondo at mga tauhan habang hinihintay pa ang pag-aproba ng kanilang budget mula sa Department of Budget and Management. Kaugnay ng mungkahing live streaming ng mga pagdinig, sinabi ni ICI Chair Andres Reyes Jr. na pinag-aaralan pa nila ang mga panuntunan upang matiyak na ito ay alinsunod sa batas at sa karapatan ng mga sangkot. Aminado si Reyes na maaaring matagalan pa bago ito maisakatuparan dahil kulang pa sila sa mga abogado at kailangan pang buuin ang tamang mga patakaran bago magsagawa ng live streaming ng mga pagdinig. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nakaalis na po si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. patungong Malaysia para dumalo sa 47th ASEAN Summit and related summits. Bago naman bumiyahe, nag-iwan ng mahalagang direktibang Pangulo sa ilang ahensya ng pamahalaan, lalo na't kaugnay sa pagpapatupad ng mga reforma kontra katiwalian at tamang paggamit ng pondo ng bayan. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Eksaktong alas 11:28 ng umaga, lumipad ang PR-001 na sinasakyan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. patungong Kuala Lumpur, Malaysia. Umalis ang punong ehekutibo upang dumalo sa 47th ASEAN Summit and related summits na magtatagal hanggang October 28 kung saan tatalakayin ng mga leader ng ASEAN ang mga isyong panrehiyon gaya ng sigalot sa South China Sea, sitwasyon sa Myanmar at banta sa maritime security.
At this summit, I will join fellow ASEAN leaders in reaffirming our commitment to ASEAN centrality as we navigate pressing regional and global challenges, including developments in the South China Sea, the situation in Myanmar, threats to regional peace and maritime security, as well as the far-reaching impacts of climate change, economic volatility, and transnational crime.
Bago lumipad, nag-iwan pa ito ng bilin sa ilang ahensya ng pamahalaan hinggil sa pagpapatupad ng mga reforma laban sa katiwalian habang siya ay nasa ibang bansa. Inatasan ng Pangulo ang Department of Public Works and Highways na ibaba ng hanggang 50% ang presyo ng mga materyales sa konstruksyon upang matiyak ang tamang paggamit ng pondo ng bayan na maaaring magresulta sa pagtitipid ng hanggang 45 billion pesos.
DPWH has looked into the pricing of construction materials and found that several items like asphalt, steel bar, cement were overpriced by as much as 50%, and actually there are some egregious examples where it's even more than that. In order to ensure that the costs of DPWH will reflect the costs of the market and to ensure that the people's money is correctly spent, I have directed the DPWH Secretary to bring down the cost of materials by as much as 50%. This is money that we can use for services such as health, education, and food that our people desperately need.
Kasabay nito, ipinag-utos din ng Pangulo sa Bureau of Internal Revenue na papanagutin ang mga sangkot sa irregularidad sa mga flood control project at tutukan ang mga kahina-hinalang transaksyon sa halip na ang mga MSME at malalaking kumpanyang maayos na nagbabayad ng buwis.
We will uphold fairness in our tax system. We assure our micro, small, and medium enterprises and large corporations who have been lawfully paying their taxes that you will be treated justly. We are just moving the focus from the MSMEs and from the auditing of large corporations. We are moving those efforts towards these questionable projects that we have been able to find.
Inatasan na rin anya ng Department of Finance ang BIR na tingnan ang posibilidad ng pagbibigay ng tax relief sa mga manggagawa at ang pagtaas ng tax-exempt ceiling para sa mga benepisyo tulad ng uniform at clothing allowance.
The Department of Finance has also instructed the BIR to look into the possible exemption of certain taxpayer segments from the obligation of withholding and remitting creditable withholding taxes, and the simplification and lowering of the applicable creditable withholding tax rates. With this, we hope to provide relief to majority of our taxpayers burdened by complex tax compliance requirements without revenues to be forgone.
May bilin din si Pangulong Marcos sa DTI lalo na ngayong papalapit ang holiday season.
We hear our people's call for government interventions to lower the price of goods, especially food. We are strictly enforcing and monitoring the implementation of the maximum suggested retail price for imported rice. We continue to make available affordable rice, including the 20 peso rice program. The Department of Trade and Industry continues to monitor and work with the manufacturers to temper prices, especially in time for the holiday season.
Samantala sa naturang summit, formal na iwe-welcome ng ASEAN ang bagong kasaping bansa na Timor-Leste habang ipapasa naman ng Malaysia ang chairmanship sa Pilipinas, hudyat ng pagsisimula ng termino ng bansa bilang pinuno ng organisasyon sa susunod na taon. Tatayo namang caretaker ng bansa habang wala ang Pangulo ay sina Executive Secretary Lucas Bersamin, DepEd Secretary Sonny Angara at DAR Secretary Conrado Estrella III. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pagpapalawak ng minority representation sa BICAM para sa budget, pag-aaralan. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pag-aaralan ng House Committee on Appropriations kung paano madadagdagan ang bilang ng representasyon ng minority members sa Bicameral Conference Committee para sa 2026 proposed national budget. Ayon kay Appropriations Chairperson Micaela Suansing, bukas siya sa posibilidad ng pagpapalawak ng minority representation sa BICAM na tumatalakay sa bersyon ng Senado at ng Kamara sa budget. Sinusuri pa anya nila kung may legal na batayan o requirement sa composition ng BICAM bago magpasya hinggil dito. Kinilala naman ni Suansing ang mahalagang papel ng minority bloc sa proseso ng pagbusisi sa 2026 General Appropriations Bill. Sa katunayan, binanggit niya na naging aktibo sina Minority Leader Marcelino Libanan at Representatives Alan T. at Stephen James Tan sa Budget Amendments Review Subcommittee o BARC. Target umano nila na ikasa ang BICAM sa unang linggo ng Disyembre, depende kung gaano kabilis na matatapos ang budget sa Senado. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, hinimok naman ni House of Representatives Infrastructure Committee Chairman Terry Ridon na ilabas muna ang opisyal na record ng motion for reconsideration na inihain ni Senador Joel Villanueva noong 2016 hinggil sa dismissal order ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales. Unang kwestiyon ng Bicol Saro lawmaker ang timeline hinggil sa reversal ng pagdismiss kay nooy Congressman Villanueva. Sa panayam naman ng Brigada News FM Manila kay Congressman Ridon, sinabi nitong kung totoo ngang naihain ang MR noong Nobyembre 20 o November 2016, dapat agad itong tugunan ni dating Ombudsman Carpio Morales. Tila babalik din daw ito kay Morales dahil siya nga mismo ang nagsabing naging laughing stock ang Pilipinas dahil hindi na-enforce ang pagdismiss kay Villanueva. Dagdag pa niya kung mapapatunayang naisumite sa tamang panahon ang MR, ngunit hindi kumilos ang dating ombudsman, maaaring maapektuhan ng bisa ng 2019 ruling ni dating Ombudsman Samuel Martires na pumabor sa senador.
Kailangan natin makita ano yung actual na motion for reconsideration na sinubmit niya supposedly kay Ombudsman na Conchita Carpio Morales noong 2016, no? November yon eh, sabi niya. Nag-submit na raw, no? Kasi maraming mga tanong eh. Meron mga rules po dyan na pagka nag-MR ka, dapat na-resolve agad.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nagpatupad naman ng mas mahigpit na paghahanda ang Office for Transportation Security o OTS sa mga paliparan sa buong bansa. Ito'y bilang bahagi ng seguridad ngayong undas. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay OTS Administrator Gilbert Cruz, ipinaliwanag nito na inaasahang daragsa ang mga pasahero ngayong holiday season, kaya't pinaghahandaan nila ang operasyon sa pamamagitan ng dagdag na screeners at mas maayos na inspeksyon sa mga bagahe. Aniya, layunin ng OTS na mapabilis ang proseso ng pagsakay ng mga pasahero habang pinapanatili pa rin ang kaligtasan at seguridad. Bukod dito, magkakaroon din ng mahigpit na inspeksyon dahil may mga pasahero na nagdadala ng bawal na gamit. Sa huli, tiniyak ng ahensya na ipagpapatuloy ang maayos na operasyon at regulasyon upang masiguro ang kaligtasan ng mga pasahero ngayong undas.
Sa mga darating na araw po, magkakaroon po kami ng massive educational campaign para po sa ating mga kababayan. Kasi bawal po talaga yung pagdadala niyan. But kailangan ma-inform po sila in advance. Siguro sa gate pa lang ho, bago pa lang ho pagpasok ng airport, may nag-i-inform na po sa kanila. Para kung yun ho ay nasa bag nila, tanggalin na po nila at isurrender na lang nila. Pero maabala pa rin po sila.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, natagpuan naman ang isang hindi pa nakikilalang babae na patay at nakagapos sa loob ng kwarto ng hotel sa Santa Mesa, Manila. Nakasuot ng itim na sando at leggings ang biktima at tinatayang may taas na 5 talampakan. Kasama niya ang isang lalaki at isang babae nang mag-check-in naman sa hotel.
Batay sa investigasyon, nakuhanan umano ng CCTV ang babaeng kasama ng biktima habang tumatakas. Bitbit ang helmet at naka-face mask, samantalang hindi nahagip ang lalaki sa kamera. Wala namang bakas ng dugo sa kwarto, kaya iniimbestigahan kung pinagamit ng droga ang biktima. Samantala, patuloy ang investigasyon at paghahanap sa dalawang sospek upang linawin ang dahilan ng pagkamatay ng babae.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, patuloy ang pagsungkit ng gold medals ng Pilipinas. Muling nakakuha ng gintong medalya si Carlos Yulo sa Men's Vault Finals ng 2025 Artistic Gymnastics World Championship sa Jakarta, Indonesia ngayon pong Sabado. Nakamit niya ang average score na 14.866. Matatanda ang dati na rin siyang nakakuha ng mga gintong medalya sa 2024 Paris Summer Games. Congratulations at proud kami sa iyo, Kaloy!
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At sa ating Brigada Christmas Countdown, 61 days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.